Hello, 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 hello. Today is Saturday at sobrang init. Tingnan niyo tuyong-tuyo dito sa ating backyard. Mm. Ayan. Pero hindi ako nagdidilig. <laughs> Lagi na lang ako na aano nitong ating mga atis. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Ayan pa. Bakit ganito ang itsura nito? Ano to? Ay! May itim-itim. Parang may ano. Maganda yan. Anuhan ko mamaya ng ano, sabon. Yung sabon. Yung sabon na tubig. So, ayan. Hmm. Ang dami dito. Ayan. Ito pa. Ang daming ano, bunga ng atis. Tapos yung banaba doon sa taas. Namumulaklak siya. Sobrang init. Sobrang init ngayon, pero yan. Uuntog na naman ako niyan. Iuuntog na naman ako sa aking noo. <laughs> Dito ako. Sobrang tuyong-tuyo. Ganito yung lupa na panambak. Yan. Yung saging din. Ang liliit. Pero naman siya. Sarap dito sa balkon. Init na dito. So, hmm. Yung puso. Ito yung pinagpas ko. Ganda. <laughs> Ang ganda, di ba? Ayan. Ganda ng flower niya. Actually, siya yung natagpas ko. At nagtagpas ako dito ng ano, puno ng saging na may bunga. Ang natagpas ko, wala, yung walang bunga. <laughs> Pero naman na naman siya tumubo at ayan na nga. Ayan siya. Sa dito ngayon. At Dito ako nangunguha ng dayas para panlaga ko at iinumin na tea. Mm. At dito po ay kanina, kasi ang problema ko dito ay yung saging na nakasabit sa isang saging din. So ang ginawa ko, <laughs> sinungkit. So yung iba, nahinog na. Yung nasungkit ko, nahinog na siya. Pero yung naiwan, hindi pa rin. So, sinusungkit ko siya para malaglag. At kasi yung isa dyan, apektado dahil doon siya tumama, sumabit sa isang saging. So, matutumba siya o dito. Hmm. So, ang ginawa ko, sinusungkit ko. Alam mo yung panungkit ko. Ito. Tapos, yan. So, nagsungkit na po ako kanina. Pinutol ko yung iba. Yan. <laughs> Yan. Wala na. <laughs> Kasi, hindi ko alam kung paano ko tagpasin ito. Matutumbahan yung isa. Eh, wala pa nang puso yun. Ayan, oh. Ang ginawa ko, sinusungkit. Gusto niyo makita ang pagsungkit. Paano magsungkit ng saging? <laughs> Ayan siya. Yan. Nakakuha na po ako ng saging dyan. Kita ko kung nasaan. So, ayan na po ang uh, nasungkit ko dun sa huli. Ayan. Ayan. Siya yan po. Malalaki din. Ah, actually, ano yan siya? Ah, utungan na saging variety. At yung ibang una kong nasungkit ay ipakita ko ha. Ayan na siya. Luto na. So, ayan ang aking nasungkit ng una. At siya. Siya. Ayan. Aming kulay. Nilaga ko na kasi nahinog na eh. Ito po yung utungan na tinatawag. Para din siyang, mukha din siyang saba. Ayan. Siya. So, yung natira po doon, hindi ko muna susungkitin kasi mahirap mag, ano, baka mahinog lahat. So, ito yung sinungkit ko nung isang araw, pero nahinog na siya. Hmm, luto na. Ayan siya. Balatan ko na lang siya.
At ito po siya. It actually, madami itong ano, um, uh, ito yung tinatawag na utungan. Ayan, parang saba din. Kinamay-kamay ko na, naghugas pa ako ng kamay. Ayan. Kasi ako din naman ang kakain. Ayan siya. Parang saba din siya. So, ito siya. Ayan. Ah, anuhan ko lang to, balatan ko lang yung iba. Kasi nilaga ko today. At para meron akong content kay Lory's Garden. <laughs> Ayan siya po. Ayan. So, yung iba, bago ko i-harvest yung iba, anuhin ko muna, uh, pahinugin ko muna yung na, natanggal ko sa, sa dulo na naandoon sa labas. Ayan. At yan. So, ayan po ang ating uh, saging na utungan. Ito po ang itsura niya. Malalaki din po siya. At ito po ha. Kasi nahinog na ito siya nung nilaga ko. Hinog na. So, tingnan po natin. Kamayin ko na lang. Ayan. Ayan siya. So, ayan siya. Ayan. Diba? So, ganito yun. So, ayan. Parang nag-blur kasi. So, ayan. Sawsaw natin kung sa bagoong. Kain po tayo. <laughs> Mula sa garden hanggang nilaga, diba? Ay, tingnan natin ha. Mm, ang sarap. Wala naman siyang buto. Mm, di ba? Wala naman buto. Mm. Tamang-tama, wala pa akong ano. Mm. Wala siyang buto, di ba? Mm. Sarap. Ito po yung utungan. Mm. Check natin tong iba kung may buto. Mm, wala. Sarap siya. Hindi katulad siya ng ano, malagkit kasi siya eh. Hindi siya mabibiak. Mm-hmm.
Bagoong. Ayan, at sinamahan ko po ng bayabas tea, guava tea po to. Ayan, ang guava tea po ay nagbibigay ng ano sa akin. Ayan oh, wala siyang ano, buto. Sarap. Mm. Kain po tayo, hindi na ako magpapakita. Mm. So, ayan lang po. So, ayan, at ito po ay uh, mga natira doon, yung kinuha ko kanina. At aantayin po natin siyang mahinog para lagain. Ayan, nakita nyo naman kung anong kulay ng nilagang utungan. At andyan pa po natira ang iba. So, huwag muna natin siyang i-harvest. So, ayan, uh, yan muna. Diyan muna siya, pahinugin na lang natin. Ah, pa, patapusin natin yung iba <laughs> na mahinog para hindi natin ma... Kasi mag-isa lang ako, so hindi natin agad-agad maubos yun. So, dyan lang muna. Pero ipakita ko sa inyo kung paano ang aking pagsungkit niyan na hindi lahat-lahat. Kasi uh, binibenta ko naman yan, pero gusto ko makain siya. Ito, ito. Kasi nakasabit siya na nahirapan ako magtagpas. So, ayan. <laughs> Diba? Tinanggal. So, ayan na. Ah. Ayan. At yun. So, dalhin ko na lang doon sa loob. So, ayan na ang na-harvest natin ulit. At naandyan yung iba. So, andun pa yung kalahati kasi malaking puno, malaking buwig din. So, ayan na lahat ang atin yan. So, na mahinog. Maging, ano yung hinog na parang, ang tawag yan, bulihawan. Yan, para, ayan. Ayan na oh, pahinog na. Parang kinain siya. <laughs> So, ayan, uh, masarap din siyang ilaga. Ayan, so, thank you so much at may love shoutout sa inyo dyan. This is Lory's Garden. Salamat po sa inyo. Bye! May stock na tayo na pagkain.